Wow, eto mga kabakyard. Update ko lang kayo sa mga subscribers natin na nag-avail doon sa ating pahulugan system. So ito na yung mga sisiw natin ngayon na early bird. No? So ito yung condition nila. So ayan, kita nyo naman na healthy healthy. So sa mga nag-avail, uh, antay-antay lang kayo mga sir, mga boss. Salamat sa mga consistent na nagbabayad doon sa kanilang pahulugan. So ayan. So yan yung mga sisiw natin uh, for early bird.
Mga sisiw natin, mga kabakyard.
So sa mga gusto mag-avail, so may bakante pa itong slot. So message lang kayo mga kabakyard. So ayan. So yung sistema natin, so sa sisiw pa lang, nilalagay natin sa four by four para masanay sa lupa at maging ready sila sa range area. So ayan mga kabakyard. So meron din tayong sinusubukan dito na parang ano siya, uh, head brooding. So ayan. So ito medyo maselan kasi baka magkasakit yung mga sisiw. Pero so far okay naman sila. <clears throat> Ito na mga kabakyard yung ating E B. Yung mga sisiw. Ito ay uh, sweater kelso sa Gilmore. Ayan. So maganda yung height. Ayan. Ito naman mga kabakyard is, is straight na sweater kelso. Ayan. Ito ay lalaki. Ayan. Straight sweater kelso. Ito pa isa. Ayan. Straight sweater kelso din yan. Oh. Medyo wala naman yung ano sa paa, oh. Hindi naman masyado. Yung kabi ba? Oh, yun oh, meron konti. Kasi ito ay medyo straight sweater kelso. Uh, medyo inbred ito. Half brother, half sister mating. Ito maganda din. Uh, sweater kelso sa Boston Roundhead na eskulin. Ayan. Subok-subok lang. Uh, ayan. Oh, ito pa isa. Straight sweater kelso pa rin. No? Ayan.
Ayan. Oh, ito pa isa. Sweater Kelso pa rin na straight. Hmm. Ayan. Mga pula na ano to, basag na pula. Ah, ito pa isa. Sweater Kelso sa Boston Roundhead. Ah. Ah. Ayan. Ayan. Pula din. Parang pula na ano to. Pulang-pulang natural. Ito, pakita ko rin yung mga babae. Kita nyo lang. Ito is uh, sweater Kelso sa Boston Roundhead. Ayan. Oh, ito maganda. Straight sweater Kelso na babae. Napakaganda. Magandang manok ito, sigurado. Paglaki. Ganda yung katawan. Tama lang yung sukat. Yan. Oh. Magandang dilag to paglaki. Oh, ito pa isa. Maganda din. Sweater Kelso sa Boston Roundhead pa din. Oh. Sweater Kelso sa Boston Roundhead na babae. Ayan. Ganda. Ito, maganda din. Ah. Sweater Kelso sa Gilmore Hatch. Ayan. Naka-base blood tayo sa sweater Kelso ngayon na season. Ayan o. Boston, ah, I mean, sweater Kelso sa Gilmore. Ah. Ito. Pinakamatibay. Wingate Brown Red sa sweater Kelso. Babae ito. May apat pa tayo doon. Uh, parang lalaki yung dalawa. So, ayan. Subok. Check na ano to. Super. Ayan mga kabakyard. Flex ko lang yung mga sisiw ko na first at saka second batch na early bird. Uh, yung third batch, medyo maliit pa. So, ayan. Ayos.